So, bali, tapos na silang mag-thresher guys. At ito na nga lahat yung kanilang na-harvest dito sa may likod namin. At ni, ganyan, nilalagay nga nila sa may trapal para mamaya pagdating ni Asis galing tari, siya na lang yung maglalagay sa sako. So, di, di ko alam kung ilang sako yung makukolekta natin ngayong harvestan guys. Pero, kagaya nakikita nyo, ganito kadami yung na-harvest. At so far, maganda naman yung palay. Maganda naman yung klase ng palay. Hindi naman siya yung maliliit, hindi naman siya yung malalaki. Katamtaman lang. Hindi naman siya yung masyadong durog ba. So, malalaman natin mamaya guys kung ilang sako yung ma-harvest natin. So, ayan na lahat yung na-harvest. And next naman na i-harvest nila ay yung sa kabilang lupa, yung kinasunil naman. So, ganyan siya kadami guys, oh. Siguro okay na din. Mm-hmm. So, ayan na lahat yung ating bigas na na-harvest. Ay, hindi pa pala bigas yan. Yung ating palay. So, ayan na siya. At ito na yung dinaanan ng harvester. Mm. At pati yung aking kamote. At ibang mais nila tulbaba na sagi din. Ayan. Nahirapan yung harvester eh. So, ang harvester malalaki ang putol. Kapag tao kasi mas malalalim, mas ma, anong tawag doon? Mas, mas mapu, mas ano, mas mababa yung putol nila. Ito medyo mataas. Kaya yung hay, hindi rin natin mabebenta yan. Kasi walang bibili dyan sa hay. Isasama na yan sa pagtratraktor. Tatanim ulit tayo ng palay. Siguro, ano na, July. Papa, no? After one month, no? After one month, baka July pa tayo makapagtanim ng palay ulit kasi nung isang linggo lang nila itinanim yung itatanim ulit na palay. <laughs> Ay, mali ako. Nung isang linggo lang nila ibinuhos. Yung ganun, no? Yung ganun yung seedlings. Nung isang linggo lang nila ginawa. So, lagay-lagay sa sako. Hindi ako makatulong at meron akong alaga. Si Asis lang mag-isa niyan. Yung kinaso nila yun. Parang Chocolate Hills si Chur. <laughs> Not ready? Not yet ready?
Maybe need to five Two days.
But the problem in the weather forecast, it's raining on weekend.
This time in the then raining very big problem rain.
Yes, I know. I know. You need to dry properly na lang. Dry it tomorrow. Since until, since until Thursday. Hanggang Thursday, ano kasi maaraw. Walang, walang ulan. Tararararan, tan, tananananan. Yan ang trabaho ngayon ni Asis. Pagsako ng palay. Hello guys, good morning and welcome back to our YouTube channel. So ayan, kagaya nakikita nyo, nire-ready na nila yung trapal kung saan diyan ibibilad yung palay. Kahapon pala, nakasampung sako ng palay yung nakolekta natin sa likod bahay. Pero syempre, ibibilad pa naman yan. May mga iba na matatanggal, yung mga impis na matatanggal ba. So, malalaman natin kung ilang sako yung makukolekta natin after natin madry lahat yung sampung sako ng palay. Pero sabi kasi ni Asis, siguro mga, ang matitira mga pito. Pito or seven, seven and a half, mga ganun siguro. Pero tignan pa rin natin kasi last year, medyo madami din yung na-harvest natin at naka eight and a half yata tayo last year. Tapos yung pangalawang, pangalawang tanim namin ng palay noon, naka-anim na sako, pero after mabilad, naka-apat yata kami. At yun nga, hindi siya umabot ng exactly one year kasi nung nakaraan, bumili kami ng isang sakong bigas kasi nga hindi talaga siya nagkasya. Pero isang beses lang naman kasi after mabilad nito, pwede na tayo ulit magpakiskis at matitikman na natin itong, uh, panibagong aning palay na natin. So, ayan, lima, limang sako yung nilagay nila dyan. one, two, three, four, five. At syempre, nandyan din si Asher na kunyari tulong-tulong pero naglalaro yan. Pero ano naman, tignan mo, binitbit naman niya yung sako at itinabi. Yun nga lang, makati kasi ang, makati kasi ang palay, baka mamaya magka-rashes or magkaroon na naman siya ng kati-kati na naman sa katawan. So, ayan yung umagang activity natin.
Lunchtime guys, kain tayo. Ulam natin ay pakbet. Nagluto ako ng pakbet. Bali, ito naman yung niluto ni Asis kagabi. Tira naming ulam kagabi. Ano, uh, chicken. Ayan. So, kain tayo.
After namin kumain, umalis si Asis, pumunta siya ng Naranggat kasi may inihatid siya. Bali, hatid sundo yata yung ano, yung taga dito sa amin sa Naranggat. So, medyo matatagalan, mga isang oras din siguro siyang mawawala. Kaya, ayun, ako yung maghahalo ng palay. Babaliktarin ko kasi masyadong makapal. Masyadong madami yung palay, limang sako and makapal siya sa ilalim. So, mayat maya kailangan baliktarin to, lalo't matindi ang sikat ng araw, madali naman siyang matuyo. So, nagkataon naman na si Kuya Asher natin ay mabait kasi pinabantay ko sa kanya si Tonton. Si Tonton ay nasa swing, gising siya, hindi naman kasi siya naiyak. Kaya sabi ko, dyan lang kayo sa kwarto, iduyan-duyan mo si Ading. Sabi ko kasi wala si Papa, ikaw yung tutulong sa akin mag-alaga kay Ading. Sabi ko kay Asher, oo naman siya. Katatapos lang din kasi din niyang maligo. Kaya nandun sila sa kwarto, siya yung nag-aalaga sa kapatid niya kasi kailangan talagang baliktarin itong palay. Pero kaya nakikita nyo guys, pabalik-balik ako kasi masyadong makapal, masyadong madami yung nailagay nila. Dapat sana apat na sako lang. Makapal siya, mahirap siyang ano haluin ba. So medyo natagalan ako sa paghahalo dito. Pero so far, sana mapatuyuan natin kahit i- dalawa or tatlong araw, lalo't ganito katindi ang sikat ng araw. Madali lang din naman sana siyang matuyuan. Tingnan nyo yun, oh, basa yung sa ilalim ng trapal, basa siya. Kaya kailangan kong i-ano, patuyuan ng konti tapos ibabalik. At saka masakit siya sa singit. <laughs> So sobrang kapal nung palay, masakit siya sa singit na i yung ipupush mo yung palay gamit ang paa mo, masakit siya sa singit sa totoo lang. Wala man kasi kaming rake na pangbaliktad sana. At saka, ewan ko, sabi ko kay Asis, bili siya ng gamit namin sa bukid. Ayaw naman niya, no need, no need. Ganun siya palagi, no need, no need. Minamano-mano. Sa bagay, hindi ko naman trabaho talaga to. Ako lang naman ang magbabaliktad kasi nga nagkataon na wala siya. At saka ang sabi nga niya sa akin, sayang yung kikitain niya kasi ang biyahe niya pa Bharatpur, pa Naranggat, ganyan, malaki kasi siya kaysa yung nandito-dito lang siya, pipila-pila. Medyo mahina ang ano kita, mas malaki ang kita pag pa-Bharatpur kasi.
So, hapon na dito guys at mag-start ng mag mag-start ng magsako si Asis ng ating palay. May palay pa dito. Pero yung mga nandito sa harap ng bahay, hindi na yan isasako at saka to. Iipunin lang dito sa gilid tapos tatakpan. Yun lang yung ating isasako. Why anak ko? Why? Oy, hat! Nainitan tong anak ko. Bagong gising kapapadede ko lang. So, Yun lang din yung ating video for today, guys. See you again in our next vlog. Bye and God bless us all.
Okay, bye-bye. We don't need to Um, what's your name? It's Brownie Fox. Brownie Fox? Really? You all get to know each other. Can I play with you? Nah, we're good. Please. Dog Day, give him a chance.